Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Remy De La Cruz. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kaibigan, pwede ba daw kahit anong brand ng booster feeds ang ating ibibigay doon sa ating mga alagang biik kapag tayo po ay nakapili ng biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain po natin mga alagang biik. Kapag yung biik po natin minalagaan mga kaibigan ay sa, galing po sa atin at tayo po ay napapaanak doon po mula po sa ating mga inahing baboy, kung ano pong brand ng feeds ang ating pong ginagamit habang sila po ay dumididi pa lang sa ating mga inahing baboy na booster feeds, yan din po ang ating gagamitin kapag naiwalay na po yung mga biik mga kaibigan. Huwag po nating ibahin yung brand. Kasi po, kapag tayo po nag-iba ng brand ng feeds sa ating po mga alagang biik, kahit pareho po yan na booster feeds, uh, mayroon po silang pagkakaiba sa texture, mayroon po silang pagkakaiba sa panlasa, at saka mayroon din po silang pagkakaiba sa pang-amoy po mga kaibigan. Kaya yung biik natin ay maninibago po yan sa bagong brand ng feeds. Minsan, hindi mo nila kakainin, minsan inaamoy lang nila, at saka minsan po pinaglalaruan lang po ng mga biik yung mga booster feeds natin. And then kapag kayo naman po ay nakabili ng uh, mga biik doon po sa mga ibang breeder ng mga baboy, dapat pagkabili nyo ng biik po mga kaibigan, itanong nyo po sa may-ari kung ano bang brand ng feeds ang kanyang ginagamit. Nang sa ganon, pagdating nyo po sa inyong, uh, sa inyong kulungan o sa inyong uh, bahay, yun din nyo po yung feeds ang gagamitin nyo doon po sa kanila. Kasi ang problema dyan, kapag kayo po nakakuha ng feeds doon po sa ibang breeder, at saka dinala, dinala nyo po sa bahay nyo yung uh, baboy doon po sa kulungan nyo, doble stress yan mga kaibigan. Kapag kayo po ay magbago ng run ng feeds. Unang-una, doon po sa lugar mismo na uh, kulungan ng ating mga biik, maninibago po sila kasi yung kulungan na yan ay bago po sa kanila. Kaya magkakaroon po sila ng stress. And then, kapag kayo po ay magpalit ng brand ng feeds doon sa mga biik, additional stress yan mga kaibigan. Kasi nga, sabi ko kanina, iba-ibang brand ng feeds, iba-ibang texture, iba-ibang panlasa, iba-ibang amoy. Kaya, hindi mo na yan kakainin ng mga biik. Kapag ang nangyayari po dyan mga kaibigan, doble stress po yung mga biik nyo, hindi po siya kumakain, hindi po siya uh, nag-a-adjust pa lang sila doon sa kulungan na bagong kulungan. Ang problema po dyan ay magkakaroon ng pagkabansot yung mga biik nyo. Kaya, ang mabuti nyong gawin, bago nyo po uh, iuwi yung biik mula po sa uh, seller ng mga biik, Itanong nyo muna kung anong brand ng feeds ang ginagamit nila para pagdating nyo po doon po sa inyong kulungan, kahit na sila po nag-a-adjust pa lang sa kulungan, pero kumakain sila ng feeds. Kasi yung feeds na kinakain nila ay ganun pa rin yung panglasa, ganun pa rin yung pangamoy, at sa ganun pa rin yung texture. Hindi po maninibago yung mga biik po mga kaibigan. So yan po ang dapat yung tandaan. Itanong nyo po sa seller kung ano bang brand ng feeds ang kanilang kinakain para pagdating sa inyo, ganun pa rin ang inyong gagamitin. Huwag na huwag po kayong mag-iba ng feeds para hindi po magkaroon ng stress yung mga alagang biik nyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.